Ganda ng ano nila. Ay. Ay. Ah, ang ganda ng picture. Ano yung picture nila? Ganda, oh. Ano? Ano pa, oh? Table. Oh. Ano? Oh, ganun din sa ano. Ito sa donut sila. Ganda, oh. Ang ganda, oh. Ganda ng ano.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Yun guys, good morning. Nandito ako ngayon sa ano, sa Tainan. At yan, lumabas lang ako. At punta lang ako ng palengke. Ito yan guys, oh. 6:30 ng umaga. Lalakad lang ako dito. At ano, pakita ko lang sa inyo yung ano, preparation nila dito sa ano, sa event nila dito. Mukhang may event sila dito ngayon sa may Xinshi. So ayan. Nakasarado yung mga daan dito, oh. May mga barikada. Yan guys, oh, may ano sila dito. May upcoming event dito sa may Xinshi.
Ayan, nasaan? Sinarado nila yung ano. Sinarado nila yung daan. Tapos may ano, may mga lamesa sila sa gitna. Lamesa na ano, may mga prepare na pagkain. So, ang haba niya. Pamula dito sa may ano, papunta sa may train station. Ang haba ng preparation. Parang isang ano, kala mo boodle fight.
What? What the f?
So, ayan guys, oh. Makikita niya sa screen. Ang ano niya, ang layo. Ayan. So ayan yung ano, yung preparation niya. Ang daming plangganang maliliit to. So yung mga motor sa gilid dumadaan. Ayan, yung preparation nila rito, oh. Ang ganda. Ayan. Ang haba, kala mo may ano, kala mo may boodle fight. Ayan, preparation nila. Bali ano yan, dalawang gabi nang nakaprepare. So dalawang gabi na yung inaayos ng mga ano, mga nag-organize. Hanggang ngayon hindi pa nag-i-start. Bali nung dumating ako sa Tainan nung isang araw, kahapon, meron na yan nung gabi. Hanggang ngayon hindi pa na, ano, baka mamayang gabi pa mag-i-start. So ayan guys, ang haba. Ayan, oh, ang haba nung ano niya. Ang haba nung gayak niya. Yan, pakita ko sa inyo kung gaano kahaba yung gayak nila rito. Hanggang doon siya sa dulo, papunta sa may ano, hanggang papunta sa may palengke. Yan, samahan niyo ako at pakita ko sa inyo itong ano nila rito. Preparation ng kanilang magiging event dito sa may Xinshi. Ayan. Ayan guys, oh, ang haba.
Wow naman! Wow! Wow!
Puro plangganita. Plangganita na may ano, may mga pagkain sa ibaba. Ayan. Ayan. Ang haba anong ano nila rito, preparation. So may mga prutas din nakalagay sa ano, sa loob, sa mga nakapatong, no? Dalawang gabi na nilang piniprepare. Hindi ko pa lang alam kung mamayang gabi yan. Kung mamayang gabi gaganapin.
Hindi ko na maano, hindi ko na maibibideo kung kailan gaganapin yan kasi mamaya pauwi na ako ng ano, pauwi na ako ng Taoyuan. Umuwi lang ako dito sa ano, sa bahay. Ayan guys, oh. Yung preparation nila sa kanilang event. Tapos dito sa may bandang gitna, dito yung kanilang ano, stage. Ayan, pakita ko sa inyo ang haba. So ayan, may mga mantika siya. Mantika, toyo. Saka may Taiwan beer din. Ayan guys, ah. Pakita ko sa inyo. Kanilang magiging event dito sa may Xinshi, sa may Tainan. Ayan, ang haba niya, oh. Ayan. Hanggang dun siya, papunta sa may ano, sa may palengke. Ayan. Bali yung may ilaw na yon, ayun, yung may ilaw na yon, yung kanilang stage. So ayan, no, hanggang dito. Tapos meron pa rin doon sa may palengke. Ayan, eh, pasyal ko kayo doon. May palengke, meron pa rin siya. Bali doon sa may papuntang palengke, meron pa rin siya. So ayan, dalhin ko kayo doon. Ayan guys. Samahan niyo ako at ano. Diretso na rin ako ng palengke at bibili ako ng ano, bibili ako ng bangus. Pang baon ko mamaya. Ayan guys, oh, malapit na ako sa palengke. Bali yung kaputol niya ay ayun, sa may unahan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Yung may ilaw na yan, ayan.
Ayan, dito na ako sa may kanto. Ayun, maraming nagpipicture. Ayun siya guys, oh. Yung may ilaw. Ayan, natakbo na. Ayan, napakita ko sa inyo. Mga ano siya. Parang Santo Niño. Yung preparation nila sa kanilang mga event-event dito. Ayun, ang ganda. Ayan guys, oh. May ano pa dito, kalabaw, oh. Ayan guys, oh. Ang ganda ng preparation nila rito. Sa may ano, ayan. Dragon. So, ayan guys, oh, ang ganda, oh. May mga ano pa. Ay, ayun, hanggang dito sa may palengke. Ang ganda, oh. Yung preparation nila. Ayan guys, ang ganda. So, ayan. Oh, ang dami. Mga pagkain. So, ayan. Ang haba ng kanilang ano rito sa may Xinshi. Ayan. So, ayan, nalapit na tayo sa may palengke. So, ayan guys, yung kanilang ano rito. Ayan, hanggang dito pa siya sa may ano. Ayun oh, sa may palengke. Bali yan, dito. At ito pa, halos lahat ng ano rito. Kalsada dito sa may Xinshi. Ayan, pag-ikot oh. Meron din dito sa kabila. Ayan guys, oh, yung event nila rito nagaganapin. So, ayan. Ayan, sa may mga gilid oh. Hindi ko alam kung ano ng ano, kung anong occasion dito ngayon sa ano, sa Xinshi. Bali yan, may mga ano sila rito sa labas, mga table table.
Ayan guys, oh. Ang haba. Yan sa mga tabi ng bahay, may mga ilaw-ilaw. Ayan guys, oh. Oh. Ang haba. Oh, puro pagkain siya. At ayan. Hindi lang natin alam kung anong ano nila rito, pinagdiriwang. Haba, oh. Bali, dalawang kanto. Doon sa kabila guys, sa lampas ng palengke, meron din. Ayan oh, dito. So mamaya doon sa may kanto. Yan, pasyal ko kayo doon. Ayan. Para siyang ano, para siyang isang mahabang boodle fight.
Paano masabi?
Pero ano naman siya, langganita na may ano, na may mga pagkain naman yung sa kanila. So yan guys, ang haba oh, hanggang dito. Bali, dalawang kanto. Yan, isa dito, yan sa dito. Hindi natin alam kung anong event nila. So ikot lang ako dito sa kabila. Ayan guys, so galing na ako dyan. Tapos dito galing na ako, meron din oh. Sa kabilang side na to. Yan. O, sa kabilang side na yan oh. Tapos dito rin sa kabilang side, ay naikot ko sa inyo. At pakita ko sa inyo. Ayan oh, sa kabilang side dito. Bali ayan yung palengke, diretso sa palengke. Yung ano na yan, yung palengke na yun. Tapos yun dito sa kabilang side ko rin oh. Yan, pakita ko sa inyo. Ang dami pa rin na ano, na mga mesa sa gitna. Ayan. Oh. Ang dami. So yung mga motor sa gilid dumaraan. Ano, may mga parang alak-alak ba yan? O ano? Ayan oh. Haba. Ayan guys oh. Lakad ko kayo hanggang sa dulo. Hindi ko alam kung ano ang ano nila rito, anong event nila.
Hindi ko alam kung ano, kung fiesta ba rito. Ayan guys. May mga nag-aayos. So ayan oh, may mga galon-galon na nakalagay. Tapos doon sa mga tapat ayan oh, merong mga ilaw-ilaw din. So ikot lang ako dito. Bali palengke na yung ikot nito. Sa may kaliwa. Ayan guys, hanggang dito sa may stoplight. Ayan, haba. Ayan, hanggang dito na siya. Bali palengke na to. Ikot. Ayan. Palengke na dito. Yun guys, nandito na ako sa bahay at yan, sana nasamahan niyo ako sa simpleng video ko na ito. At yun, naigala ko kayo dito ngayon sa ano, sa Xinshi. At ayun, hanggang dito na lang. Bye bye.
Feel good, you look great, I like you.